Na pagbati sa ating lahat sa paggunita ng Buwan ng Panitikan, isang makasaysayang selebrasyon na ngayong taon ay ipinagdiriwang ang ikasampung anibersaryo nito. Ito ang pagkilalang nararapat lamang ibigay sa panitikan na siyang salamin ng ating pagkatao, ugat ng ating pagkakakilanlan, at ilaw sa landas ng makabuluhang pagbabago sa lipunan. Hindi hiwalay ang panitikan sa pag-unlad. Sa bawat tula, kwento at sanaysay, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ilarawan ang kolektibong pangarap ng sambayanan. Sa panitikan natin naaalala ang mga hindi dapat malimot. Gayon din ang pagnanais na abutin pa ang mga hindi pa natin naaabot. Ito ang dahilan kung bakit buong puso kong itinataguyod ang pagkilala sa Pilipinas sa pandaigdigang entablado ng panitikan. Sa loob ng maraming dekada, nasaksihan natin ang iba't ibang bansang itinanghal bilang Guest of Honor ng Frankfurter Buchmesse, ang pinakamalaking book fair sa buong mundo. Minsan ko nang naitanong, bakit hindi ang Pilipinas? Isang bansang nagpasiklab ng rebolusyon sa pamamagitan ng panulat, marapat lamang na mailuklok ang ating panitikan sa hanay ng mga pinakadakilang tinig sa daigdig. Ngayong taon, matapos ang masusing paghahanda at pagtutulungan, kikilalanin ang Pilipinas bilang Guest of Honor sa Frankfurter Buchmesse. Ito ay tagumpay ng bawat manunulat, tagapaglathala, tagasalin, guro at mambabatas sa ating bayan. Isang paninindigan na ang tinig ng Filipino ay karapat-dapat mapakinggan, mapansin at igalang sa buong mundo.